Naka ano yun? Naka-on, naka-ano ka?
Oh.
Roy? Kasi, wayang kadura sin Hala.
Congratulations, te!
Hala, bang ramo.
Sila na kayo din po pahagad usa. Aroy, tibang ramo talaga. Pay.
Hala, bang ramo kali, oy.
Hakot, hakot award nga ni.
Kasado na ako ay mga bagoong kagparaya. Hala, asin paraya kali ni ate din sa ako.
Hakot award. Mang ramo, te.
<laughs> May ano pa siya, oh, may
Ayan, oh, abang ganda ng ano ni... Kay,
may paint. Baka kay Gui kali paint, mahilig ka to si Gui.
kay Gui yata, oh, kay Gui. Ayan, oh, kay Gui, oh.
Ay, kay Gui nga.
Sorry, Dem. Ngayon lang naibigay.
Hala, Ate Dem. Ay, bakit <laughs> pinadala mo lahat ng medal sa akin?
<laughs> Ilagay ko sa te.
Hala naman. Kasado na ako ay mga ano, yung mga bagoong ang ipapadala niya.
Iwo. Lahat niya, oh.
Hala, abang dami naman nito.
Lahat yan eh. <laughs>
Bakit ang dami na? <laughs>
Da Abang dami. Ito yun.
Akala ko yung, yung mga bagoong ang ipapadala nila kasi nag, nagluto si Manang Baga katuit na ungkwan.
Oh, diba? Oh. Ang dami-dami.
Hala, abang dami.
Oh.
Oh.
Kaya kat ibibili ko muna yan ng ano, nung parang box. Tapos, eh, hindi nga, hindi nga ako makaalis-alis gawa mga bata. Ilagay mo sa box, yung parang, parang frame.
Hala.
Maganda yun.
Pay kita'y napayo.
<laughs>
<laughs> Na-surprise talaga akag, akag tong siling memo ingkatin paraya yung mga bata. Kasada na ako ay ano bagoong kasi nagyoto si Manang dibat bagoong.
Bagoong.
Ang dami naman Ate Dem.
Kita'y na, kita'y napapayuha sa imo.
Thank you.
<laughs>
Baka pati kay Gui din ito. Kasi may honor din yung si Gui kasama.
Congratulations, kids! At sa mama nyo.
Ito oh.
Wow!
Kay Gui ito. <laughs> Ano paint. <laughs> Thank you, Nang. Thank you, Ate Dem. Thank you. Baby ko. <laughs> Hala, ang dami talaga.
<laughs> Ayan, mayroon pa kaming lunch. O, oh, di ba? Nagdayo ako sa ano, bukid.
O, diba? Ang dami. Ay, ito, ito pa nga pala, oh.
Ngano, ti, oh, ang ganda rin, ti, ano kina, ti? Epiphany School, hay. Sabi ko nga kay Ate Lor, pahingi nga ng isa din. <laughs>
<laughs> Ay, yung bouquet nga naong deng.
Sana all na lang talaga.